Magiging isang malaking challenge na naman para sa Gilas team ang Olympic qualifiers dahil na rin sa malalakas na teams ang makakalaban nila dito at ito nga ay ang mga teams ng Georgia at Latvia. May dalawang active NBA players ang team ng Georgia habang tayo naman ay merong isang active na NBA player at ito nga ay si Jordan Clarkson. Pwedeng magkaroon ng magandang laban sa qualifiers at pwedeng pumalag at manalo ang Gilas, depende na rin sa paghahanda na gagawin nila. Hindi rin nawawala ang pag-asa ng Gilas na gumawa nga rin ng upset kontra sa team ng Georgia at alam natin na malakas-lakas rin ang Georgia at tinalo nila ang team ni Sengun na Turkey at kita natin yan sa video na ito na panalo sila kontra sa team ng Turkey na merong Sengun na naglalaro para sa team ng Houston Rockets sa NBA kasama ni Jalen Green. Walang nagawa ang Turkey laban sa team ng Georgia kaya naman malakas talaga ang Georgia, pero magiging malaking balita naman kung magawa ng Gilas na manalo sa kanilang grupo dito sa Olympic qualifiers at hindi naman ito imposible dahil bilog pa rin naman ang bola sa kasabihan nga ng mga Pinoy sa larangan ng basketball. Challenge nga ito para sa Gilas team at history para sa Philippine basketball. Olympics level naman ang susubukan natin na gawin. Pwede rin naman na subukan natin ang lineup ng Asian Games champion. Sa level naman ng Olympics, malay natin baka sila ang swerte at ito ay isang option nga lang. Marami talaga sa atin ang nag-iisip na dihado ang Gilas sa lineup pa lamang, pero tandaan natin na papalag ang Gilas at ang pagkakataon nga ay pwedeng pumanig naman ngayon sa Philippine National Basketball Team dahil na rin sa kung nagawa ng Gilas na manalo sa Asian Games na kung saan dalawang beses na sila na talagang masasabi natin na talo na ay nagawa pa rin nga nilang manalo. Meron tayong option, pwede nating palakasin ang mga bigs natin at gawin nating Kouame Kai Sotto, AJ Edu at June Mar Fajardo. Pwede rin naman na Jordan Clarkson, Sotto, AJ Edu at Fajardo. Kung hindi naman kaya ay si Justin Brownlee ulit. May option rin ang Gilas sa kanilang lineup at kailangan lang nilang makuha ang tamang timpla, yung may laban at may kasama na ring swerte. Babalik na nga rin itong si Kai Sotto at muling maglalaro para sa team ng Hiroshima Dragonflies at hindi maiiwasan na makakalaban nga rin niya si AJ Edu. Dito naman sa Japan B-League, tinamaan si Kai Sotto ng injury kaya naman matagal itong nawala sa paglalaro ng basketball. Inaasahan na nasa 100% na ito sa next game ng Hiroshima Dragonflies at kita naman sa mga latest videos ng Hiroshima Dragonflies na talagang nag-iensayo na ito kasama ang ibang players ng Hiroshima sa kanilang scrimmage games at training sessions. Mas marami pa rin naman ang sumusuporta sa batang ito dahil na rin sa isang panibagong simula nga ito para kay Kai at hawak pa rin siya ng Wasserman, isang magaling na agency na kung saan nagagawa rin nilang mapaganda ang karera ng mga players na hawak nila. Ayos naman ang karera ni Kai Sotto sa basketball at malaki ang nakukuha niyang kontrata kumpara sa nagkokomento sa kanya ng mga negatibo ng mga fans. Pero ang nakakatawa, inaabangan at nanonood naman sa laro ni Kai Sotto na kung saan matatawa ka na rin lang. Ayaw nila pero sinusubaybayan nila. Saludo naman tayo sa mga kababayan natin na solid rin ang suporta dito kay Kai Sotto na ang hangad nga lang ay ang makapaglaro sa NBA at maganda na habang lumalaban yung bata ay mas ini-encourage pa natin na kayanin niya at dahil na rin sa meron namang resulta, umabot na siya sa NBA Summer League na kung saan karamihan ng mga Average players ay dito nagsisimula bago mabigyan ng NBA contract. Hindi naman NBA star quality si Kai Sotto pero nakita natin kung paano niya sinabayan ang mga NBA players at para sa atin lang ay pwede si Kai Sotto na maging isang backup center. Maging sina AJ Edu at June Mar ay pwede rin na maging NBA backup center. Ang tanong nga lang, sino ang mas nagpupursige at gustong maglaro sa NBA at mas napapansin ng NBA. Ito ang goal ni Kai Sotto kaya naman sinusuportahan natin si Kai sa kanyang laro. Ang posibleng mapanood nga natin ng mga players sa Olympic qualifiers sa group ng Gilas, ang Group A ay sina Kristaps Porzingis ng Latvia, Goga Bitadze ng Orlando Magic, Sandro ng San Antonio Spurs para naman sa team ng Georgia. Challenge at opportunity ito para sa mga Gilas players na maglalaro, kasabay na rin ng posibleng pagkamit nila ng history sa Olympics level naman. Gusto natin na maging pundasyon ng bagong Gilas sina AJ Edu, Kai Sotto, Rhenz Abando at Carl Tamayo, kasama na rin si Kiefer dahil sa totoo rin lang ay nag-i-improve at maganda ang laro ni Kiefer ngayon bilang point guard.